Hi guys. Nalang ko i-share sa inyo mga guys ba, mga kananay. Nga, bakit dito sa Pilipinas guys, ang style nila dito ba sa gobyerno? Ang mga estudyante pag sumasakay ng mga public utility, SP, discount sa mga driver. Samantalang ang mga driver guys ay nagbaboundary yan sa kanilang operator. Nagkukrudo. Pag nagkrudo sila sa gasolinahan guys, wala silang discount. Bakit ganito ang ating gobyerno guys? Kawawa naman ang mga driver. Sila ang nagbibigay ng discount sa mga estudyante pag namamasahe sila. Mga estudyante pag namasahe sila sa mga driver. Sabihin na discount, SP yan. Mga driver nga naghahabol pa nga ng krudo at saka boundary sa kanilang operator. Tapos SP sila pa maghingi ng bigay ng discount sa estudyante. Comment kayo guys kung mali ba o hindi. Sa ibang bansa guys, di ba? Allowance nila sa mga estudyante, sa gobyerno yan, sagot sa gobyerno. Bakit dito sa Pilipinas, ang style nila guys, talagang wala bang nakakaka ano dyan ng mga gobyerno nagtatrabaho, mga politiko dyan guys, nga ibahin naman nila ang kanilang mga palisi kasi parang hindi talaga tama yung ginagawa ng mga driver ang magbigay ng discount, allowance na discount sa mga estudyante pag sumasakay ng mga public utility, di ba guys? Comment nyo kasi sa baba guys kung totoo ba o hindi, di ba sa ibang bansa, allowance sa mga estudyante, sa gobyerno yan. Yan lang guys.